Try natin to. Siyempre, itatry natin to ng uh, paborito kong isang Red Horse. Siyempre, sasalain muna, sasalain natin para hindi siya magbara. Sasalain natin guys. Mm-hmm. Siyempre, isalang na natin. Try natin kasi Red Horse para ganado siya mag-spray bukas. Kung magtagal ba talaga itong uh, machine spray gun. Naka-automatic na guys, andito yung motor niya. Hindi na, hindi na kailangan ng pressure. Parang ano din siya, parang sander. So kung tingin ko nito, parang baka isang araw lang ito gamitin eh. Kaya itatry natin ang Red Horse. I-on natin. Off. Tapos, ito yung on niya guys. Yan. Ayun. Ito. Malakas. Ayan guys, oh. Ayan. Hindi siya pumasok guys. Try natin dito. Lakas. Lakas na talaga niya guys. Napaka-amazing. Naka-amazing guys. Napakaganda. So bukas, itatry natin to sa pintura. Kasi natry na natin ng Red Horse. Ayun no. So kung hindi ka pa nakatry, ayan guys, try. Siyempre, hindi, hindi, hindi naubos. Ayun natin. Ah. Ah. Labis. So bukas, itatry natin to kung effective ba talaga sa pintura kasi effective siya sa Red Horse. So bukas, malalaman natin to. <laughs> So what's up guys? Itatry na, itatry na natin yung electric spray gun kung gagana ba talaga sa pintura. Kasi sa Red Horse gumagana, sa tubig gumagana. So ngayon, itatry natin sa pintura. Ah. Ito na nga guys. So, ayan, yung order natin sa TikTok buy, mga bay. Ayan. Ah. So, itatry na natin. Hmm, ang Red Horse pa. So, ang itry natin na pintura ay Acrytex. Acrytex guys, na kailangan ko ng reducer.
Lagyan natin reducer. Acrytex primer. At siyempre, nag-ano rin ako ng salaan. Ayan o. Para yung mga bubuo ng pintura ay hindi masala siya. Yan natin ang proseso para talagang gagana pa ta. Magtagal ba talaga siya? Magtagal ba talaga siya dito sa ano? Kung matagalan ba talaga itong electric spray gun na to. Ito na nga. Ah, tatry na natin. Ah, ayan, itatry na natin. Mm-hmm. Ayan. Ayan, yung tagahawak. I-try na natin to. Yung electric spray gun natin sa Acrytex paint. Mamaya ay i-try na naman natin sa latex. Sa latex guys, kung talagang effective pa siya. So itong pintura na to ay tira-tira lang to sa akin yung gumawa ako sa uh, Sabado. Ubusin na natin to kasi dalawang pinto ang ating primeran. Papirmi natin yung pintuan. Dalawang plywood lang naman to. Uh, basic lang gagawin to. Ano na, kulayan lang, hindi na natin masilihan kasi pag masilihan ay sobrang ano na, matagal na tayo. Ah. So, ito na nga. Dito natin ilagay. Saka ito, may ano tayo, reducer. Ah, Acrytex reducer. Siyempre para lumagnaw yung pintura. Para smooth siya, ibuga sa electric spray gun. Ayan. Kunti lang kasi nalagyan na natin kanina yan. Saka bago natin ano, haluin muna natin. Ayan. So, try na natin ito. Kasi na-try na ito na ng reduce. Saka ito na. Ito na. At saka, ito na nga. Ayan guys. Hmm. Abot ba? So, mag-ano tayo ng ano, wire. Ah. Ayan, ito yung ano natin, wire na. Saksak na natin. Ayan, lagay na natin dito. Ayan. Papakita ko sa inyo talagang kung gagana ba talaga sa pintura. Ang ginamit natin na pintura ay isang Acrytex primer. Ito yung mapaprimer natin. Yung pinto. Ah. Ayan. So, tatry na natin kung quality ba siya at magtagal ba talaga siya at pag matagalan ba talaga itong electric spray gun. Uh, order natin ito sa TikTok. So, go! Oh, oh, i-on ko na. Ayun. Oh, ah, try natin.
Hina ang buga. Ito, napaka, ano, bitin. Napakahina yung labas ng pintura. So, hanapan natin yung adyasan. Adyasan itong ito. Napakapino yung ano niya. Okay naman siya, kaso lang, aba, ano lang siya. Ah, ah, hindi gaano malakas yung buga ng hangin. Ayan. Eh, makunat tong pintura na to kasi atrasik to. Ayan. Mapaka, ano yung, alalay, alalay ka lang talaga siya. So, ito na nga. Try natin ulit. Napakabitin.
So guys, napaka ano rin, ah, masabi ko lang ay hindi talaga pang ano, pwede pang pakyawan. Pang bahay lang talaga itong ano to. Electric spray gun na to, pang bahay-bahay lang. May gagawin ka ng kunting pinturahan, ito ang gagamitin mo. Pero hard work na pakyawan, kuha ng pakyawan sa trabaho mo katulad ng ganito pag-painting, ay lugi ka rito. Ang bagal mag ano, maglabas ng pintura yung ano niya, yung spray niya. Ah, ito yung pintura ginamit natin ay Acrytex to. Ah, may reducer. At saka bilis, bilis matuyo. Mamaya, i-final natin itong pintuan yung acrylic. Acrylic automotive paint. Yun ang pinakamatindi yun. Mabilis matuyo yun. At saka haluan natin ng acrylic thinner mamaya. Kasi pag hindi haluan ng acrylic thinner yun, yung acrylic ay malapot yun siya. Kaya bago natin ilagay dito, haluan muna natin ng acrylic thinner. So, pwede na rin itong spray na to, pang bahay-bahay lang. Kung may pinturahan ka na kunti-kunti, pwede na rin. Pero hindi ko masabi na pangpakyawan at saka pang trabaho ng malakihan. Wala to. Yan ang uh, daan ng electric spray gun na order ko sa TikTok. Yan. Napakapangit yung daan. Eh, manipis pa. Umiinit na lang yung motor ng electric spray gun ay mabagal maglabas ng pintura. Yan. Bitin ka sa ano, pakyawan pag may pakyawan. <laughs> Ayan guys, oh. So, hindi talaga pwede na pang trabaho na malakihan yung spray, electric spray gun na yan. Pang bahay lang talaga. At saka may re-retouch-retouch ka, yan lang pwede. Pero kung pabilisan na trabaho ay wala, lugi ka. Mas maganda talaga yung spray na spray gun na may motor. Yon ang pinakamaganda. The best yun, malakas yung buga ng pintura yun. Tsaka yung ginamit natin na pintura ay at Acrytex na may haluan ng Acrytex thinner. So, yung pintura niyan ay malapot yun. Kung malag malapot yun, ay hindi lalabas <laughs> yung pintura na yun sa electric spray gun mo. Kaya nga haluan ng Acrytex thinner, ah, reducer. Acrytex reducer, haluan. Pero wala talaga.
So mamaya malaman natin to kung eh, finish natin ang ac- acrylic na kulay itim. Ayan. So pangit talaga yung electric electric spray gun. <laughs> Siyempre mura lang naman kaya nag-order tayo. Pero sa sunod ay di na tayo mag-order niyan, pangit. Hindi pwede pang bara-bara na trabaho ng pangbilisan. <laughs>